Ang pogi-pogi naman nun.
Alis na ako, ha?
Ang arte eh. Lakad, sumama ka doon sa kuya mo. Lagi ka na lang parte-arte.
Alis na ako, ha?
Galitin mo, Beka. Hawak mo yung paa. Doon nagagalit yan. Hindi doon sa bandang itaas. Ayaw magpapahawak ng paa eh.
No. No, ate.
<laughs> Magpapahawak na eh. Yung paa, ayaw niya pahawakan yung paa niya. Sige, masarap ba yung kuya mo?
Mm-hmm.
Maalat yan.
<laughs> Nagba-vibrate ang puto.
Mm-hmm.
Tay, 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 tay.
Ay, nilalaban na.
Nagagalit yan, nagagalit. Kaya mo kuhanin ni Angelina.
Alis ka na. Alis ka na. Alis ka na.
Ah. Alisin mo siya kasi ikaw humiga kay Kelvin.
Nilalaban eh.
<laughs> Gagalit yan.
Nilalaban.
Gagalit. <laughs> Dali, ikaw humiga kay Kelvin.
<laughs>
<laughs> Ikaw humiga kay Kelvin. <laughs>
Hmm?
Hindi mo kakayanin yan. Ang bigat-bigat eh, oh.
Naninipa. Naninipa.
<laughs>
No?
Ikaw humiga kay Kelvin, dali. Paso din mo siya. <laughs> Gagalit, oh.
Okay, hindi na.
Buko!
<laughs> Ay, kay Kelvin. Nakaikot na uli. <laughs> Ay, nagalit. Ah, si ate na nakahiga, oh. <laughs>
Dito ka lang.
Tampo na, oh.
Galit to.
<laughs> Ay, hindi na love.
Galit to.
Ay, hindi na love.
Ate ko.
<laughs>
<laughs> Nagtatampo.
Hindi na love.
Ito na, ito na.
Ay, hindi na love.
<laughs> Stress na stress na yun.
<laughs>
No. No. Halika dito.
<laughs>
Halika dito, dali. Dito. Dali dito. Oh.
Bitawan mo, tingnan natin kung saan pupunta.
Halika dito, dali. Dito. Dito, halika dito. Oh.
Eh, pamahiga ko, hindi bago ang sapin eh, nakakainis yun.
Dito, dito.
Araw-araw lang palit.
Oh. Dito, dito.
Kumain ka na. Ay, si Madam, oh. Si Madam, oh. Si Madam. <laughs> Si Madam. <laughs> Si Angela parang <laughs> Si Madam, oh.
Alam ko na yun.
Gising na si Madam. Kain na. Dada, kain na.
Hello, Dada.
Ano ba yan? Muta. May muta si Dada. Alisin mo, nakahawak na rin lang ito. Alisin mo, be. Ayan, oh. Kuto ba yan? Alisin mo. <laughs> Huwag naman, naiinis eh.
Dito ka lang.